What's up mga lods? Ayan, mag-check tayo ng ating air cleaner, no? Or lilinisin na din natin kasi magalos 1 year na siya na hindi pa natin nabubuksan. Ito lang yung kanyang air cleaner mga lods. Bubuksan natin, apat na tornilyo lang yan. Okay? Ayan, at yan nga yung ating air cleaner mga lods ng ating Bajaj 100 Kawasaki. Yan, hugutin lang natin. Naku po, napakarumi nga. Yan, ito lods, mga alikabok, tsaka yung mga tapon-tapon na gasolina. Ito, tatanggalin lang natin yung kanyang foam. Yan. Kasi mabubuka lang naman to. At pwede natin tong labhan. Okay? Tsaka patutuyuin, tsaka ibalik natin. At linisin din natin siyempre yung mga langis-langis at tubig-tubig. Let's go!
Bibilad natin guys sa araw. Ayan guys, hanggat may araw pa, ibilad natin para matuyo agad. Pag natuyo yan, isasalpak natin balik mga lods. Ito hindi na ito makakuha kasi nakamansa na talaga siya. Okay, tuyo na siya mga lods. Salpak na natin uli. Let's go. Okay, balik na natin siya sa dati niyang kalagyan. Ganito lang naman siya mga lods.
Yan. Isasalpak lang natin, tsaka ititiklop na natin.
Ayan, bago na siya uli. Bagong laba. O linis. Salpak natin mga lods. Ganito lang. Ito yung sa ilalim. Paganyan. Okay mga lods, hanggang dito na lang yung video natin. Maraming salamat. Ganun lang po maglinis ng air cleaner ng or oil filter ng ating Kawasaki Bajaj 100. Maraming salamat sa panonood. Like and follow mga lods. Thank you very much.